Narito ng latest sa mundo ng movies and entertainment. Nagsimula na noong Sabado ang pagpapalabas ng mga pelikulang kalahok sa pinakamalaking independent film festival ng bansa na 12th Cinemalaya Film Festival. Una nagkaroon ng gala night ang mga pelikulang Pamilya Ordinaryo ni Eduardo Roy at ang I America ni Ivan Andrew Payawal. Dinaluhan at dinumog ito ng marami nating mga kababayan. Kaya naman, punong-puno ang tanghalang Nicanor Abelardo o ang main theater ng CCP. Ang kabuuan sa report na ito. Sa patuloy na pagtakbo ng 12th Cinemalaya Film Festival sa bansa, dinumog ng napakarami mga taong sumusuporta at may hilig sa Filipino independent movies ang mga gala night ng dalawang pelikulang kalahok sa Cinemalaya noong Sabado. Unang ipinalabas ang Pamilya Ordinaryo na dinaluhan at pinangunahan mismo ng mga artista at produksyon nito. Nagkaroon lang ng maiksing programa at nagsimula na ang panonood ng pelikula. Napakasaya ng direktor ng Pamilya Ordinaryo na si Eduardo Roy Jr. dahil muli na namang napabilang ang kanyang obra sa mga entries ng 12th Cinemalaya sa ikatlong pagkakataon.
Every time naman na sumasali ako sa isang film festival, I make sure na strong yung message ng pelikula. Parang hindi lang siya basta-basta dapat na isang magandang pelikula. At the same time, merong commentary hindi lamang sa society, kundi yung pangkalahatan, yung very universal message niya.
Dahil sa suporta sa kanyang kapatid, nanood din si Coco Martin at pagkatapos nga ng pelikula ay nakuhanan namin siya ng reaksyon tungkol sa magaling na pagganap ni Ronwaldo Martin sa Pamilya Ordinaryo.
Ayoko siya i-guide. Ayoko siya ano, kasi gusto ko gumawa, lumabas yung pagiging natural niya. Gusto ko ma-discover niya yung sarili niya kung ano man yung talento na meron siya. Pero lagi lang yung pangaral, gabay sa production, kung ano man yung maitutulong ko. Pero sabi ko, in terms of acting, ayoko siyang turuan kasi sabi ko nga ano, gusto ko ma-discover niya yun eh. Gusto ko pagdaanan niya lahat ng mga pinagdaanan ko before. Ang nasabi ko lagi kasi, sabi ko, hindi ka pababayaan lahat ng mga kasamahan mo sa indie. Sabi ko, kumbaga parang sabi ko, gusto ko daanin mo yung proseso. Sabi ko, ayoko manghimasok, ayokong pakialaman, ayoko siyang turuan kasi sabi ko, gusto kong ma-discover niya ng sarili niya.
Pagkatapos ng Pamilya Ordinaryo, mahaba na rin ang pila ng mga tao para sa susunod na pelikula na I America. At katulad ng Pamilya Ordinaryo, dinaluhan din ito ng produksyon at ng mga cast nito sa pangunguna ni Bela Padilla.
Siyempre, masaya, masaya. Excited kasi hindi ko pa rin siya napapanood. And siyempre, sa lahat ng bumubuo ng Cinemalaya, maraming salamat kasi binibigyan niyo kaming mga artista ng trabaho at maraming tao sa industriya ng trabaho. So maraming maraming salamat.
Dahil sa suporta sa kanyang kaibigan, isa rin sa nanood ng I America ay ang magaling na aktres na si Angel Locsin.
And support kay Bela Padilla.
<laughs> Na napakaganda ngayon dito sa tabi ko ay America. Yes, ang balita ko ang galing niya dito. So, excited ako makita talaga. Alam ko kasi pinaghirapan niya yung proyektong 'to.
Ang I America ay ang kauna-unahang pelikulang naipasok ni Ivan Andrew Payawal sa pinakamalaking independent film festival ng bansa.
This is my second full-length film, pero my first in Cinemalaya Film and Independent Film Festival. The story talks about our Amerasians sa Olongapo. Ito yung mga anak ng mga American soldiers na noong 1991, iniwan nila yung mga anak nila. Annually ko naman kasi talaga sumasali ako sa Cinemalaya. It's been almost 10 years na walang mintis yun na nagsasubmit ako. And itong screenplay na to nasulat ko last year. So nagbaka sakali lang ako na baka maybe this time makuha. So ito, nandito tayo ngayon sa Gala Night.
Ang mga pangyayaring katulad nito, masasabi talaga nating tunay na buhay na buhay at patuloy na namamayagpag ang galing ng mga Pilipino sa larangan ng sining at paggawa ng pelikula, mga obrang sariling atin. Sa dalawang gala night ng Cinemalaya noong Sabado, namataan din namin ang ilang mga kilalang personalidad sa show business. Dito nagkaroon tayo ng pagkakataong makausap at makunan sila ng reaksyon kung bakit ba mahalaga na ang bawat Pilipino ay masuportahan at tangkilikin ang mga pelikulang Pilipino. At isa na nga rito ang mga nasa Cinemalaya Film Festival.
Dapat suportahan natin lahat ng tungkol sa Pilipinas, tungkol sa Pilipino, gawang Pilipino. Dapat nating suportahan dahil para maipakita natin sa buong mundo kung ano ang Pilipinas, kung ano ang sentimiento ng Pilipino, kung ano ang kultura natin. Sa pamamagitan ng mga pelikula natin, ay naikakalat natin sa buong mundo ang kaalaman tungkol sa ating lahi, tungkol sa ating lipi, tungkol sa ating bayan. Isang makabayang gawain ang suportahan lahat ng produktong Pilipino at isa na yan ang Sine Pilipino.
Mga ganitong klaseng pelikula, Cinemalaya, iba-ibang storya tungkol sa dito sa atin, sa lugar natin sa Pilipinas, like itong Mercury's Mine, tungkol sa Pampanga, kung paano magluto, kung paano mamuhay doon sa ilalim, sa baba ng bundok. So, ang dami matututunan ng mga tao.
Oh, kailangan natin tangkilikin yung sariling atin and itong ginagawa natin dito sa Cinemalaya, ako hindi naman ako kasama dito pero natutuwa ako dahil ang dami nabibigyan ng trabaho, ang dami nabibigyan ng chance ng mga bagong talento na mag-shine din at napapakita rin kung gaano kagaling ang Pilipino sa iba't ibang bansa. Congratulations po sa lahat po ng Nakasali dito sa Cinemalaya, hindi naman ho kayo makakapasok dito kung hindi po napakagaling ng talentong pinakita nyo. So congratulations sa lahat po. Sana po marami pong manood na tumangkilik ng mga pelikula nyo. Isa na po ako nandito, tumatangkilik po sa inyo. Mabuhay po kayo. Sana magtagal pa to Cinemalaya.
Malaking katotohanan yung nakikita mo kung yung talaga nangyayari sa lipunan natin ngayon. At karamihan po nakikita ko po ng mga pelikula lumalabas ngayon, lalo na sa Cinemalaya, na ganun po ang direksyon, which is for me very good. And that is why kailangan po mapanood po ng mga karamihan ng mga Pilipino po ito dahil kung minsan po out of touch na po ang karamihan <laughs> sa ating mga tao sa katotohanan, sa kung anong nangyayari sa ating paligid. Sana po tangkilikin po natin ang pelikulang Pilipino po.
Sa lahat po ng mga kababayan ko, isupport natin ang sariling atin, ang totoong mga sining ng Pilipino. Dito sa Cinemalaya, pag nagpunta kayo, mapapanood nyo lahat ng likha ng mga kababayan natin, lalo na ng mga estudyante.
Congratulations! Sana po mahabang mahaba pang taon na makagawa tayo ng napakagagandang mga pelikula, hindi lang dito sa ating bansa, kundi pinagmamalaki natin kahit po sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Cinemalaya. Congratulations po.
Samantala, gaganapin naman ang awards night ng Cinemalaya Film Festival 2016 sa August 14 sa Cultural Center of the Philippines o CCP. Abangan ang ilan pang update sa mundo ng entertainment maya-maya lamang.